Smile, Pards!
New Year pa!
Smile, New Year!
Smile!
Uy, video na, video!
Video!
Hello guys, good day. Kamusta kayo? At ako po ay bumabati sa inyo ng isang masagana at maligayang bagong taon sa inyo. Video natin for today guys ay ang mga kaganapan ng pagsalubong namin dito sa barko ng bagong taon. Saktong-sakto lang guys at kakarating na namin sa angkorahe kaya nakapaghanda kami at ayan, nagtulong-tulong kami. Gumawa lang pala kami ng mga sweets guys. Ayan, may egg pie, may maha, may fruit salad at saka may biko. Mayroon ding litson. Sa loob pala ng litson ay naglagay na rin kami ng manok para isang lutuan na rin guys. At syempre guys, shout out sa nagtahi ng litson natin, si RR. Ayan, mabilisang tahi lang at pagkatapos ay sinalang na rin kaagad para maluto na ng mas maaga. At syempre shout out sa kasama natin si George. At ayan, pasayaw-sayaw pa dyan habang napapaikot ng litson. Talaga namang nakakatuwa at magaan ang trabaho pag may kasama kang ganito kakwelang tao. Kaya isang masigabong palakpakan para sa iyo, George. Siyempre shoutout din pala sa mabilis naming lechonero na mabilis magpaikot ng mundo mo. Ay stay, magpaikot pala ng lechon namin. Magpapaikot nga ay nagpo-posing na yung mga kasamahan natin dyan para makapagpa-picture na rin. Shoutout din sa ating chief engineer, sa ating third officer at sa ating kapitan. Siyempre sa lahat na din ng mga kasamahan natin na crew dito sa barko.
Smile, Pards! New Year pa!
Smile, New Year!
Smile!
Uy, video na, video! Pagkalipas nga guys ng mga ilang oras ay malapit na rin maluto yung litson. Saka maliban sa litson ay mayroon nga kaming isda na pang-ihaw. Ayan, at yung isda na yan ay huli pala ng aming kasamahan. Sa pagsalubong nga ng New Year guys ay kailangan din daw ng mayroon tayong pampaswerte. Kaya ayan, naghanda rin yung aming mayor ng pampaswerte. Nakagawian na nga natin mga Pilipino guys na maglagay tayo ng mga pampaswerte sa pagsalubong ng bagong taon. At syempre, maliban sa pampaswerte, sasamahan din natin ng sipag at panalangin yan para mas lalo tayong swertihin sa buhay, di ba? At ayan na nga guys, maaga kami nakapagtapos ng paghahanda dyan. At maaga na rin kami nagsimulang kumain para mas maaga rin kami makapagpahinga.
Salamat o Diyos sa imong kaayo sa imong kinabuhi. Salamat Ginoo nga diin ikaw protection nagagabay kanamo Ginoo sa imong pagbiyahe.
Sa atong Ginoong Diyos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo.
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year! Pagkatapos nga ng panalangin guys ay chibugan na talaga. Kaya ayan na, wala nang patumpik-tumpik pa. At siyempre guys, dito na muna magtatapos ang ating video hanggang sa susunod na mga videos pa ulit. And I hope na nagustuhan nyo. Muli po akong bumabati sa inyo ng isang masagana, pagpala at manigong bagong taon sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na ulit na mga vlog. Bye-bye and God bless.